At habang nag-iintay po tayo ng pila, ay tayo muna ay mag-picture taking daw.
Ate Nes, ang ganda. Yung dahon.
Ano tayo mag-picture doon?
<laughs>
Stop and picture. Ay. At ayan nga ho, ang bunso, manghang-mangha din eh. Sa building na are, ay parang nabali na daw ho. <laughs> Ano kaya?
Nabali ang leeg.
Naghahanap ko ng magandang pwesto kung paano mabibidyoan, mapipicturan ho aring building na are. Kaso ho, ay malayo pala dapat. Kaya paano tayo bumalik na doon. Ayan, dito po kami sa Taipei at nagagala. Gumagala. Gumagala ang birthday girl. Sino ba yan?
Hello.
<laughs> Ayan. Gumala mag-isa. Ah, tara na.
Dami ko talagang nagawa.
Happy birthday to you. Ayan, oo.
Ay, candle.
Ayan. Lalagyan. Anong gusto mo? Pili na ikaw.
Yan.
Ayan. Ang cute nito, oh. Poppy, poppy. Ito ang gusto niyo. Dapat iba yung isa.
Ay, yung isa. Ito.
Para iba. Strawberry yan.
Strawberry.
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 Yes. Iga.
Candle. Pwede candle, Ate Nes? Kain na lang natin. Ano ba?
Ay, tapos na.
Kain na lang natin.
Eh, old ba?
29.
Ay, di ilalagay Uy, nasa pasindi mo.
Ah, sige. <laughs> Oo nga.
Hihiram na lang tayo.
Hiram na lang tayo. Tapos kainin na lang natin.
Ayan.
Kasi sakto din, nagugutom ko eh. Ah. Bibili ba tayo?
Hindi.
Ay.
Ano na, magpapasindi lang. Sige.
Ang cute naman. Ang cute. Ito, eh.
Super cute.
Diba?
Magpapasindi lang yata tayo.
Ang cute. <laughs> Masabi si ate. Ah, yung candle kasi, ano, age na siya. Age. Tara, let's.